Ah! Aray! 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 Daddy, tulungan mo nga muna ako dito. Ang sakit eh. Pumasok yung kamay ko eh. Ang sikip.
O, dapat kasi pinasok mo yung ano, yung kamay mo.
Eh, nililinis ko yung dulo eh.
Hindi naman may panundot dyan eh.
Ano mo muna? Aray, teka lang, dahan-dahan. Wait lang. Wait lang. Kunin mo yung Joy!
Ano lalagay natin dyan? Sabon, sabon, sabon.
Ayun na yung Joy!
Sabon muna.
Yung Joy, Daddy, kasi madulas yun. Teka lang. Masakit eh.
Lagay natin. Kaya nga dito mo lagay. Dito mo nga lagay. Dito mo nga lagay.
Yung Joy.
Lalagyan ko ng sabon.
Yung Joy. Huwag mong bibiglain na. Yung Joy, Daddy! Daddy, nababasa ang dami. Yung Joy. Ayun o, ayun o, yung Joy.
Ayan na, ayan na. To? Ano naman yung pinaggagawa mo, mi?
Aray, aray. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang.
Ayan.
Hugutin mo dahan-dahan. Teka lang.
Ano?
Ang sakit.
Ano pinaggagawa mo?
Naiipit. Ah.
Paano shoot dyan?
Hindi ko nga alam eh. Yung safeguard. Teka! Dahan-dahan! Ayun o, yung safeguard. Di kunin mo. Yung safeguard mo. Ayun o, ayun o. Dahan-dahan. Yun muna. Dito muna. Lagyan mo yun dito.
Ayan nga, oh, ayan, ayan. Masikip dyan, oh. Itong part na to, oh. Kung ano pinaggagawa mo, mi.
Kaya nga eh.
Ano ka part nito, mami?
Dahan-dahan na. Tapos hugutin mo dahan-dahan ah. Teka lang yung tubig, sayang.
Oh, sorry. Ano pinaggagawa mo?
Dahan-dahan lang.
Hindi ko pa inuhugot.
Oo, dahan-dahan ah. Oh, ang sakit naman.
Ano, mami, mahigpit. Ano ba pinagagawa mo?
Ang sakit.
Ang dulas pa nung
Dati sabi na yung gripo eh.
kamay ko. Ayan na. Ay, gago naman, oh. Ang gas. Kala ko naipit. Kala ko naipit. Ang si mami na na. Kala ko naipit, masikip dito.
Ay, ang sakit na yung tiyan ko sa'yo. Ay, ay, yung camera may flash.
Ayun na, tagong-tago ah.
Ay, ang sakit na yung tiyan ko sa'yo, visit ka.
Kala ko naipit talaga, gastog ka talaga. Napanood ko na yun eh. Napanood ko na yun eh, pero tatanga-tanga talaga ako. Hindi ko talaga alam yun. Ano ba yan, mami? Napanood ko na yun sa YouTube at saka sa Reels eh. Pero nag-worry ako, kaya hindi ko na malaman kung anong gagawin ko noon.
Nagpapanik ka kasi.
Nakita ko pa to, sikip nandito, kaya kala ko talaga ikaw naipit dito. Tanga-tanga ko talaga.